Kung naririnig mo ito ngayon, makinig ka ng mabuti. Ito ay para sa'yo, direkta para sa'yo. Huwag mong baliwalain. Hindi nagkataon na nakarating ka dito, na natagpuan ka ng mensaheng ito. Baka naghihintay ka ng kumpirmasyon, isang malinaw na senyales na may malaki at mahalaga na nangyayari. Kaya pakinggan mo, ito ang senyales. Ito ang kailangan mong marinig. May isang tao, sa mismong sandali na ito, na iniisip ka. At hindi lang basta isang tao. Miss ka na niya, o baka naghihintay lamang na makilala ka. At aminin ko sa'yo ng diretsahan, hindi na siya makapaghintay na makita ka. Hindi siya basta nagtataka o walang pakialam. Naghihintay siya, ninanais ka, at ang oras ay patuloy na tumatakbo. Habang nagdadalawang isip ka pa, habang sobra kang nag-isip, ang koneksyong ito ay hinihingi lang ng isang bagay na maging aware ka rito. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Ang bigat sa dibdib, ang pakiramdam na may darating na bagay. Hindi iyon guni-guni. Alam mo na ang dapat gawin, hindi mo lang pinapayagan ang sarili mong kumilos. Ano ang pumipigil sa'yo? Takot? Pagdududa? Makinig ka, wala naman talagang mahalaga ang mga ito ngayon. Ang mahalaga ay ang magpasya ka. Na kumilos ka kahit anong hakbang. Pero gawin mo ito ngayon. Hindi maghihintay ang buhay na maging isang daan porsyento handa ka. Hindi rin maghihintay magpakailanman ang taong ito. Kung may bahagi ng iyong sarili na nagsasabing ngayon na, na ito ang oras mo, pakinggan mo ito. Huwag palampasin ang sandaling ito. Huwag hayaang lumipas, dahil pagkatapos ay isang tanong na lang ang mananatili, paano kaya kung? Huwag mo itong dalhin sa buong mong buhay. Dumating sa iyo ang mensaheng ito dahil sa isang dahilan. Hindi dahil sa swerte, kundi dahil kailangan mong marinig ito ngayon. Kaya gumawa ka ng aksyon. Huwag mong hayaang makatakas ito. At ngayon, ano ang gagawin mo? Kailangan mong maintindihan ang isang bagay ngayon, walang paligoy-ligoy, ang ginagawa mo sa sandaling ito ang magtatakda ng mga susunod na mangyayari. Hindi labis na sabihin na ang lahat ay nasa iyong mga kamay. Ikaw. Hindi ito tungkol sa pag-aantay na lang muli na ang mga bagay ay mangyari ng mag-isa, o na may ibang tao na gumawa ng isang bagay para sa iyo. Ito ay tungkol sa iyong pagkilala na, habang nananatili kang nakatigil, ang lahat din sa paligid mo ay mananatiling nakatigil. Ang taong iyon, ang koneksyon na naghihintay sa iyo na umaksyon, ay totoo. Hindi ito likha ng iyong imahinasyon. Hindi ito isang pantasya na nilikha ng iyong isipan para linlangin ka. Ito ay isang bagay na nangyayari, ngayon mismo, sa eksaktong sandaling ito. Ngunit may limitasyon sa kung hanggang saan ka mapupuwersa ng universo. May punto kung saan kailangan mong gumawa ng hakbang, buksan ang pinto, tanggapin ang imbitasyon. Kaya sabihin mo sa akin, bakit hindi mo pa ginagawa yon?
Alam ko na nakaranas ka na ng mga kabiguan. Alam ko na mahirap magtiwala pagkatapos masaktan ng maraming beses. Marahil natatakot ka na magmukhang vulnerable, na ilantad ang iyong sarili, na mag-risk ng isang bagay na maaaring hindi magtagumpay. Ngunit narito ang katotohanan na kailangan mong marinig, ang mabuhay ng may takot ay pagpili na hindi mabuhay. Ito ay ang pagpapasya, araw-araw, na mas mabuti pang manatili kung nasaan ka kaysa subukan ang isang bagay na maaaring magbago ng lahat. Hindi mo ba sa tingin na matagal ka nang nasa komportableng sona na hindi naman talaga komportable? Ilang beses mo nang tinitignan ang paligid at naramdaman na may kulang? Na, sa kabila ng lahat ng iyong mga tagumpay, mayroong pa ring puwang, isang butas na tila imposibleng punan. Kaya't sinasabi ko sa iyo, ang puwang na iyon ay hindi mawawala habang patuloy mong binabalewala ang mga palatandaan, habang patuloy mong pinipilit na okay lang ang lahat sa kasalukuyang kalagayan. Ang taong ito, ang koneksyong ito, ang pagkikitang ito na napakalapit na. Maaaring sila ang eksaktong kailangan mo. Hindi dahil may mag-aayos ng buhay mo para sa iyo, kundi dahil minsan, ang nawawalang piraso ay ang nagbibigay sa atin ng lakas para muling buuin ang lahat. Alam mo na ayaw mong magpatuloy na ganito, na nakulong sa isang routine hindi ka nag-inspire, sa mga araw na lumilipas na walang ningning, walang kulay, walang emosyon. Kaya bakit patuloy pang ipagpaliban? Bakit hindi ngayon? Hindi ako naririto para kumbinsihin ka. Hindi ako naririto para ibigay sa iyo ang mga handa ng sagot dahil wala ang mga yon. Naririto ako para ipaalala sa iyo ang isang bagay na alam mo na, pero marahil nakalimutan mo, ang kapangyarihang magbago ay nasa iyong mga kamay. At hindi mahalaga kung ano na ang nangyari hanggang ngayon, hindi importante kung gaano ka na naligaw, palagi kang pwedeng magsimula muli. Palagi kang maaaring magdesisyong tahakin ang ibang landas. Kung sa tingin mo ang mensaheng ito ay para sa ibang tao, na hindi ito angkop sa iyo, tumigil ka ngayon. Itanong mo sa sarili mo kung bakit sa tingin mo hindi mo deserve ang pagkakataon na ito. Dahil karapat-dapat ka. Karapat-dapat kang maramdaman ang kaligayahang tila napakalayo. Karapat-dapat kang mabuhay sa isang kwentong nagpapabilis ng tibok ng puso mo. At karapat-dapat ka, higit sa lahat, na maniwala na maaaring magtagumpay ang mga bagay. Itong taong naghihintay para sa'yo. Handa na sila tulad ng dapat ikaw din ay handa. Marahil may mga alinlangan din siya, marahil iniisip din niya ang eksaktong iniisip mo. Ngunit ang katotohanan ay kayo ay konektado sa paraang hindi na nangangailangan ng paliwanag. At alam mo kung ano pa. Hindi niyo kailangang maghintay para sa perpektong pagkakataon dahil hindi ito kailanman mag-exist. Ang pagiging perpekto ay wala sa sandali, nasa desisyon ito na mabuhay sa sandaling ito. Ilang beses ka pa titingin sa relo at sasabihin, baka bukas. Ilang tanda pa ang kailangan mong matanggap para maniwala ngayon na? Dahil, sa totoo lang, walang katiyakan. Walang pangako na ang hinaharap ay magdadala ng mas mabuting bagay kung ikaw ay mananatiling nakatigil.
Ang tanging bagay na kaya mong kontrolin ay kung ano ang ginagawa mo ngayon, ang susunod na hakbang na iyong gagawin. At kahit maliit lang ito, kahit mukhang walang halaga, ang hakbang na iyon ay maaaring maging lahat. Maaaring isipin mong hindi ka pa handa. Na kailangan mo pa ng mas maraming oras, mas marami pang tapang, mas maraming katiyakan. Ngunit may sikretong sasabihin ko sa'yo, walang sinuman ang ganap na handa kailanman. Ang tapang ay hindi dumarating bago ang aksyon, ito ay dumarating habang ikaw ay ginagawa ito. Malalaman mo lang kung ano ang kaya mong gawin kapag binigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong subukan. Kapag tinanggap mong ang pagkakamali ay bahagi ng proseso, na ang pagkabigo ay makatao, ngunit ang pinakamalaking pagkakamali sa lahat ay ang hindi paggawa ng anuman. Nararamdaman mo ang tawag, nararamdaman mong ang mensaheng ito ay para sa'yo. Alam mong oras na para baguhin ang isang bagay, para lumabas sa walang katapusang paghihintay na ito. At alam kong mahirap. Alam kong sinasabi sa iyo ng mga boses sa iyong isipan na manatili kung saan ka naroroon, na huwag galawin ang tila komplikado na. Ngunit magiging tapat ako sa iyo, ang mga boses na iyon ay hindi para sa ikakabuti mo. Nais nila ang kaginhawaan ng kilala na, kahit na ito ay nasasakal ka na. Kaya sabihin mo sa akin, ano pang hinihintay mo? Kailangan mong magdesisyon, ngayon na, kung magpapatuloy kang manonood lamang sa pagdaan ng buhay o magiging bahagi ka nito. At hindi ko sinasabi ang tungkol sa malalaking kilos o radikal na pagbabago. Ang pinag-uusapan ko ay mga maliliit na hakbang. Mahalin ang mensahe na matagal mo nang inaantala. Sabihin ang i kapag karaniwang sinasabi mo ang hindi. Paniwalaan mong ang pagmamahal, ang kaligayahan, ang koneksyon, ay abot kamay mo pa rin. Dahil sa kaibuturan, alam mo. Alam mong may nangyayari na may nagbabago. Ang universo ay hindi nagbibigay ng mga tanda ng walang dahilan. Itinatakda nito sa iyong landas ang eksaktong kailangan mo sa tamang oras. At ang sandaling ito ay ngayon. Hindi bukas. Hindi sa susunod na linggo. Ngayon. Ang buhay ay hindi maghihintay sa iyong pagdedesisyon. Ang mga oportunidad ay hindi mananatiling nakatigil magpakailanman. At ang taong ito, ang koneksyong ito na pinakamalapit sa iyo, hindi rin siya maghihintay. Hindi dahil hindi siya nagmamalasakit, kundi dahil ang oras ay may sariling takbo at kailangan mong sabayan ito. Kaya, ano ang gagawin mo tungkol dito? Kung ang mensaheng ito ay tumalab sa iyo, kung may bahagi nito na nagdulot sa iyo ng bagay na hindi mo maipaliwanag, huwag balewalain. Makinig. Magbigay ng pansin. At pinakamahalaga, kumilos. Gumawa ng aksyon, kahit ano, basta't gawin mo ngayon. Dahil ikaw ay karapat-dapat. Dahil kailangan mo. At dahil ang mundo ay naghihintay sa pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Kung narating mo ito at patuloy kang nakikinig, alam kong may bagay sa iyong loob na nagalaw. May isang bagay na kumakalat, kumikilos sa loob.
Maaaring ito'y abala, maaaring ito'y pag-asa. Pero, ano man ito, ito'y senyales na ikaw ay nasa tamang landas. Dahil ang tanging nakakaramdam ng ganito ay ang handa ng kumilos. At ngayon, higit kailanman, kailangan mong magtiwala sa damdaming ito. Hindi kita pagsisinungalingan. Ang pagsunod sa mga senyas na ito, pagtugon sa tawag na ito, ay hindi madali. Hindi kailanman. Mas madali ang manatiling nakatigil, gawin ang nakagawian, maghintay na ang oras ang mag-aayos ng lahat. Pero alam mo kasing husay ko na ang oras ay hindi nagmamagi. Ito'y lumilipas lamang. Ang nagagawa ng kaibahan ay kung ano ang pinipili mong gawin dito. Ngayon isipin ang ganito, paano kung ang taong hinihintay ka rin ay lumalaban din sa parehong pagdududa? At paano kung, sa mismong sandaling ito, nagtataka din siya kung sulit ba ang hakbang na palapit sa iyo? Ang koneksyon ninyo ay hindi isang panig lamang. Ito'y buhay, pumipintig, at nakadepende sa dalawang panig. Kaya, ang tanong ay hindi lamang kung ano ang hinihintay mo, kundi kung ano ang pinapatagal niyo pareho. Ilang buhay ang nabago dahil may nagkaroon ng tapang? Ilang oportunidad ang nawala dahil may piniling magdalawang isip? Alam ko na ang pagdududa ay maaaring maging napakalaki. At malamang na tinatanong mo ang iyong sarili, paano kung magkamali? Paano kung masaktan akong muli? Paano kung mali ako sa lahat ng ito? Normal lang ang mga tanong na ito. Normal silang makatao. Pero naisip mo na ba ang kabaligtaran? Paano kung magtagumpay? Paano kung ang tao na ito ang eksaktong kailangan mo? Paano kung mabago ng sandaling ito ang iyong buhay sa paraang hindi mo inaasahan? Dahil sasabihin ko sa iyo ang isang bagay na maaaring hindi pa nasabi sa iyo dati, karapat-dapat kang maging masaya. At, mas mahalaga, kaya mong maging masaya. Hindi mahalaga kung gaano kalayo ang iyong nawala sa nakaraan, kung gaano mo kaduda ang sarili mo. Hindi mahalaga kung hindi naganap ang mga bagay ayon sa iyong inaasahan. Hindi itinatakda ng nakaraan ang iyong hinaharap. Inihanda ka lamang nito para sa kung ano ang darating. At kung iniisip mo na ang lahat ng ito ay masyadong malaki, na hindi mo alam kung saan magsisimula, sasabihin ko sa iyo, magsimula ka sa kung ano ang kaya mo. Hindi mahalaga ang sukat ng iyong hakbang, basta't gawin mo ito. Marahil ay isang mensahe, isang tawag, isang maliit na desisyon na tila walang halaga. Pero walang anuman ang walang halaga kapag nagmula sa puso. Walang maliit na bagay kapag sinusunod mo ang nararamdaman mo. Kailangan mong magtiwala sa prosesong ito. Magtiwala na ang bawat pagpili, gaano man kaliit, ay dinadala ka sa kung saan ka nararapat. At kahit magkamali ka pa, kahit hindi maganap ang mga bagay ayon sa iyong inaasahan, nakagalaw ka pa rin. Ipinakita mo pa rin sa iyong sarili na kaya mong lagpasan ang takot, lagpasan ang pagdududa. Itong tao, itong koneksyon, itong kwento na tila tinatawag ka. Hindi ito isang pagkakataon. Hindi ito isang bagay na maaari mo lang baliwalain.
Isa itong tawag. Isang paalala na ikaw ay buhay, na maaari ka pang makaramdam, na may mga kamangha-manghang bagay na naghihintay pa rin para sa iyo. At sa kaloob-looban mo, alam mo ito. Nararamdaman mo ito. At magiging tapat ako, hindi mo kailangan na kumbinsihin pa kita. Alam mo na kung ano ang dapat mong gawin. Ang kulang na lang ay ang lakas ng loob na magsimula. At alam ko na ang lakas ng loob na yan ay nasa iyo. Maaaring nakatago, maaaring natabunan ng mga boses ng pag-aalinlangan, pero nandyan iyan. At ang kailangan lang nito ay pakinggan mo ito. Na magtiwala ka rito. Ang buhay ay masyadong maikli para mabuhay sa pag-aatubili. Masyadong maikli para mapuno ng tsi paano kung. Nararapat lang na makuha mo ang higit pa. At ang taong iyan, ang koneksyong iyan, ay nararapat din. Hindi ito tungkol sa pangako ng masayang wakas. Hindi ito tungkol sa paniniguradong magiging perpekto ang lahat. Ito'y tungkol sa pagpayag na mabuhay sa kung anuman ang darating, kung ano ang naghihintay sa iyo sa kabilang panig ng hakbang na ito. Kaya, sabihin mo sa akin, ano ang pumipigil sa iyo ngayon? Ano pa ang humahadlang sa iyo para gawin ang alam mong kailangan gawin? Alam ko na nararamdaman mo ang mensaheng ito. Alam ko na ito'y tumutunog sa ilang bahagi sa loob mo. At kung tumutunog nga, ito'y para sa iyo. Ito'y para sa iyo ngayon. Hindi bukas, hindi sa isang linggo. Ngayon. Alam ko na may takot ka. Alam ko na may mga pagdududa. Pero ang usapin ay hindi ang pag-alis ng takot. Ang usapin ay ang kumilos sa kabila nito. Ipakita sa sarili mo na, kahit na may mga kawalang kasiguruhan, kaya mo pa ring sumulong. At sasabihin ko pa sa iyo ang isang bagay, kapag ginawa mo ang hakbang na ito, kapag nagdesisyon ka ng tuluyan, makakaramdam ka ng isang bagay na matagal mo nang hindi nararamdaman. Mararamdaman mo na buhay ka. Mararamdaman mo na ikaw ang may kontrol sa iyong buhay. At hindi ba't iyon ang pinakaimportante? Na mabuhay ng buong buo, na maramdaman ang lahat ng maaaring ihandog ng buhay. Nararapat lang na makuha mo ito. At ang taong iyan, ang koneksyong iyan, ay nararapat din na makuha ang pinakamainam mula sa iyo. Kaya't sige na. Sabihin mo ang kailangan sabihin. Gawin mo ang kailangan gawin. Sapagkat nagawa na ng universo ang bahagi nito. Ngayon, ikaw naman ang bahala. Ngayon na nandito na tayo, hindi maikakaila, ang mensaheng ito ay para sa iyo. Huwag balewalain ang nararamdaman mo ngayon, ang halong pakiramdam ng kuryosidad, pagnanasa, at marahil kaunting pangamba. Ito ang iyong sandali. Ipinakita na ng universo ang daan, inilagay ang mga palatandaan sa harapan mo. Ngayon ay nasa iyo na ang hakbangin. Hindi ito tungkol sa paghihintay, hindi ito tungkol sa pagpaplanong bawat detalye o paghahanap ng katiyakan na perpekto ang kalalabasan. Ito ay tungkol sa pagkuha ng unang hakbang sa paraang kaya mo gamit ang kung anong mayroon ka ngayon. Alam mo kung ano ang kailangan mong gawin.
Alam mong ang taong iyon, ang koneksyong iyon, ay naghihintay din sa iyo gaya ng paghihintay mo sa kanya. At marahil, sa sandaling ito, siya rin ay nag-isip ng mga parehong bagay, hinaharap ang parehong mga agam-agam. Subalit ang pagkakaiba ay kung sino ang magkakaroon ng lakas ng loob na kumilos muna. Ikaw ba yon? Hahayaan mo bang makaligtaan ang pagkakataong ito muli, o bibigyan mo ang iyong sarili ng tsansang maranasan ang isang bagay na bago, isang bagay na totoo? Hindi ka hihintayin ng buhay. Ang oras ay lumilipas. Ang mensaheng ito ay dumating sa iyo ngayon para sa isang dahilan. At kung naramdaman mong direktang humimok ito sa iyo, hindi ito aksidente. Ito ay ang universo na tinatawagan kang kumilos, na nagpapaalala sa iyo na mayroong isang malaking bagay na naghihintay sa iyo. Isang bagay na ikaw lamang ang makakaabot kung magkakaroon ka ng lakas ng loob na gawin ang susunod na hakbang. Kaya, magiging diretso ako, huwag mong sarilinin ito. Gamitin ang sandaling ito upang magnilay, pero para rin kumilos. At bago ka umalis, gumawa ng isang bagay ngayon na maaaring magbago ng araw ng ibang tao. Mag-subscribe dito sa channel, dahil ito'y nakakatulong sa akin na patuloy na maghatid ng mga mensahe na dumarating sa iyo sa tamang sandali. Mag-iwan ng komento, sabihin mo sa akin kung ano ang naramdaman mo, kung ano ang dinala ng mensaheng ito sa iyo. At huwag kalimutang magbigay ng iyong like. Ang simpleng hakbang na ito ay maaaring tila maliit, ngunit ito ang unang hakbang upang lumikha ng tunay na koneksyon, upang gawing katiyakan ang mga pagdududa, at upang ikalat ang enerhiya ng pagbabago. Handa ka na? Ang tanong ay, ano ang gagawin mo ngayon?